Hi Kiana. Asa ka mo, to? We're going to the app. Okay. unsay yung mga kaon? It's an ice shake with bingo crackers. Yeah. Kinsa may naghimo, anak? Mami, inday. Kinsa man iyang Anak? si Ate Kay America Bisaya o si Dodong Kano. Ah, ya, yeah, maoy naghimu anak guys nga shake, gihimo an niya kay soon mo na ilahang business ang mga shake, mga pizza like that. So karon asa ta ganita mo adto anak? Laak. Magunsa ta sa Laak? We are going to a festival. Festival. <laughs> okay. So, nagpunas naman ka no? Dili na magugaw ha? Yes po. Magsuot og sapatos, tapos magsuot og midyas ha? Yes po. Okay. Um, ay magpasalamat sa ilha, Pagpasalamat sa ilha hanak, sa ilang pag-subscribe sa ito ang YouTube channel o sa pag-follow sa ito ang Facebook account. Thank you for subscribing to our YouTube channel and thank you for all the followers, viewers, shares, and likes. Comment down below. <laughs> okay. Sige. Salamat. Thank you. Bye. Smile bi kayo. Magpicture ko. Karong mo na yung kamot. Dari butang sa ito. Ana. Di smile. Show your teeth. Ana. I want the natural smile. I don't like the plastic smile. Ana. Show a little bit more teeth. Ana. Look in the camera. Okay.